Share ko lang yung very unexpected hook up ko kagabi. Sabi ko nga, puta, gano'n na ba ako kalandi? Oh my God. Very unexpected way. Share ko lang. It's with a security guard sa isang bangko dito sa Baguio. So, di ba nagtayo na ako ng bar? So, meron akong bar. It's a drug bar, which is The Hive, dito sa Marcos Highway. Nung pauwi na, edi nag-close na yung bar. Nung pauwi na ako, dumaan ako sa isang bangko kasi nag-withdraw ako. No? So, nag-park muna ako sa gilid, nag-hazard lang ako. Tapos, pumasok ako sa ATM. So, nag-withdraw ako. Ngayon, sa ATM, meron siyang parang harang, yung entrance ng bangko. Entrance ng bangko na nakikita ko si Kuya Guard doon sa ano. So, ang upo ni Kuya Guard, naka, ano siya sa upuan niya, and then yung paa niya nakasampay sa isang upuang maliit din. Tapos yung kamay niya, nasa loob ng, ano niya, ng pants niya. I'm sure nanonood siya ng ano, nanonood siya ng corn, like, I don't know, Cornhub or X or, alam mo yun. Anyway, tangina, nag-iinit talaga yung katawan ko talaga kapag tinitignan ko siya kasi alam niyo mo, parang fetish ko talaga yung mga naka-uniform, di ba? Gusto ko yung mga, I don't know, basta naka-uniform, ganun. So, nag-withdraw ako, kinuha ko yung pera, tapos, sabi ko, putang ina, hindi to pwedeng hindi ko parang makuha yung attention niya, ganun. So, kinuha ko yung pera, pinasok ko sa bulsa ko, tapos kinatok ko siya, sabi ko, "Ah, kuya, kuya." Tapos, nagulat siya, super gulat na gulat siya. So, binaba niya yung cellphone niya, tapos ginanon niya yung ano niya, tapos yung itong pangtaas. Sabi niya, "Yes, sir." Tapos sabi ko, kinatok kasi di ba close? So, tumayo siya, tapos ginanon niya yung parang ganun. "Yes, sir." Sabi ko, "Ah, kuya, kinain yung ano, hindi naglabas ng card. Ah, sorry, hindi naglabas ng pera," sabi ko. Sabi niya, "Ah, ganun po ba? Ah, ganun na lang po. Ah, balikan niyo na lang po bukas." Sabi niya, "Balikan niyo na lang po bukas." Sabi ko, "Oh, kailangan na kailangan ko kasi yung pera, kuya eh," sabi ko. Sabi niya, "Sir, wala po talaga akong magagawa dyan. Ang gagawin na lang po natin, tawagan yung customer service or puntahan na lang daw yung bangko bukas." Sabi ko, "Ah, sige po, sige, bukas na lang," ganun. Sabi ko, "Kuya, enjoy na enjoy ka dyan na," sabi niya. Eh, sabi, tas, tumawa lang siya. Sabi ko, "Gusto mo tulungan kita dyan?" Sabi niya, "Sir, wag na." Eh, sabi niya, "Wag na, wag po," ganun. Kasi nagbabantay daw siya ng bangko. Sabi ko, "Pwede naman kita tulungan saglit lang sa sasakyan?" Sabi ko, "May sasakyan naman ako. Pwede ko i-park dito saglit. Tapos, saglit lang yan." Sabi ko, "Saglit lang yan."
Tapos hindi siya, parang nag-isip siya. Tapos sabi niya, "Sige sir." Sabi niya, "Sige sir, saglit lang." Sabi niya, "Saglit lang." Tangina, as in, alam mo yung parang excited na excited ako na nanginginig ako na ano, ewan. Eh di, binaba niya konti yung ano, minove niya yung parang nakaharang na yung lubid. So, pumasok ako. Park ako dun sa bangko. Sabi niya, "Sir, dito ka mag-park banda kasi dyan kasi banda, baka sa CCTV daw." Sabi ko, "Sige, lipat ko." Kasi nilipat ko, no. Tapos doon kami sa pinakagilid, as in super gilid. Eh di, pumasok ako, tapos sabi ko, binaba ko yung ano, side, alam mo yung window. Sabi ko, "Kuya, tara." So, pumasok siya. Tapos, hindi na ako nag-ano kasi sabi ko mabilisan lang, di ba? So, pag ano ko, bukas na yung ano niya, bukas na yung parang zipper niya. Bukas na, tapos yung sa brief niya. Eh di, hinawakan ko. Tapos pag ako, teka, crispy crispy talaga yung Chicken Joy talaga, promise. Crispy crispy yung Chicken Joy niya, eh di super crispy din yung Chicken Joy ko. Tapos hawak ko ng hawak, sabi ko, "Kuya, hawakan mo din yung sa akin." Sabi niya, "Sir, hindi ako bakla," sabi niya. Sabi ko, "Hindi naman, tayo-tayo lang naman." So, sabi ko, sige na kasi hindi ako na Elsa pag ano, pag hindi hinawakan yung Chicken Joy ko. So, hinawakan niya yung Chicken Joy ko. Instead, din naghawakan kami dalawa ng Chicken Joy. Tapos, umuungol-ungol ako na para to add spice to it. Pero masarap talaga, masarap. So, nilabas ko yung Chicken Joy niya. Though hindi naman siya ganun kalaki, but then, okay lang, Chicken Joy pa din, di ba? Chicken Joy is Chicken Joy. So, nilabas ko yung Chicken Joy niya. Sabi ko, subo ko. Kainin ko yung Chicken Joy mo, sabi ko. Eh di, ginanon ko yung seat niya. Sabi ko, iganon mo. So, no, nag-recline. So, kinain ko yung Chicken Joy niya, no? Kinain ko yung Chicken Joy niya. Tapos, ang ginagawa niya habang kinakain ko yung Chicken Joy niya, nilalaro niya yung dito sa taas. So, kain ako ng Chicken Joy kasi nga, gutom na gutom ako, di ba? I mean, sino bang ayaw ng Chicken Joy? So, kain ako. Tapos, sabi niya, "Sir, pwede ba ako manood ng ano?" Sabi niya, "Pwede ba ako manood ng corn while parang habang ginagawa mo yan?" Sabi ko, "Sige lang." So, nanonood siya ng corn. Tapos, dun na siya parang ungol siya, ungol na, ano, parang, "Putang ina, sarap. Putang ina, sarap talaga." Yung alam mo yung lalaking lalaki na ungol na, basta. Anyway, habang nanonood siya, edi ano ako, tapos sabi ko, "Kuya, hawakan mo yung ano, hawakan mo yung Chicken Joy ko kasi nawawala yung alsa ko para matapos ka na," sabi ko. Eh di, hinawakan niya yung Chicken Joy ko, no? Tapos, yung, alam mo yung rough yung kamay niya, pero masarap, masarap, masarap sa pakiramdam, ganun. Ito pa medyo weird, pero medyo gross, pero Alam mo yun, pag andun ka na sa moment na yun, na sobrang sarap na. Wala na, wala nang dumi-dumi or what. So sabi niya, "Sir, may request ako." Sabi niya, ay, ano yun? Sabi niya, pwede bang habang kinakain ko daw yung Chicken Joy niya, laruin ko lang daw yung bucket niya, yung sa likod, yung ano, sa likod. Sabi ko, "Kuya, ayoko." <laughs> Sabi ko, kasi parang nadudumihan ako, alam mo. Sabi niya, "Hindi mo naman, sir, ipapasok." Sabi niya, "Hindi mo na ipapasok, laruin mo lang po. Lawayan mo lang, tapos laruin mo lang, please," sabi niya. Eh di, ginawa ko yun, no? So, ano, sarap na sarap talaga siya. Tapos mga few minutes nun, after ko yung ginagawa, sabi niya, "Sir, ayan na, lalabas na yung gravy." Sabi niya, lalabas na yung gravy. Eh di, binilisan ko. Tapos sabi niya, "Kakainin niyo po ba?" Sabi ko, eh, hindi, hindi. Sabi ko, hindi. Sabi ko, pag lalabas na, ganun na lang ako, sabi ko. Or sabihin mo na lalabas na talaga. Sige, sige. Eh di, inano ko, nilawayan ko ulit daliri ko. Tapos, nilaro ko ulit yung bucket, no? Tapos binilisan ko yung pagbomba, ganun. Tapos naku na sabi niya, "Sir, ayan na, ayan na, ayan, ayan na." Eh di, gumanon ako, tapos nilaro ko yung Chicken Joy. Tapos ang dami! Tapos sobrang init, alam mo yun? Sobrang init. Tapos ang dami, tapos gumaganon talaga sa uniform niya, ganun. So kumuha ko ng tissue sa sasakyan. Tapos, binigay ko sa kanya, pinagpunas ako. Sabi ko, "Kuya, ako naman." Sabi ko, "Ako naman kasi malapit na din to." Sabi ko, "Saglit lang to." Sabi niya, "Sige, sir." So, nilaro ko. Tapos sabi ko, parang effort na effort akong kainin ka. Tapos ikaw, parang wala lang, di ba? So, ginawa ko, sabi ko, "Kuya, ikaw maglaro." Sabi ko, "Laruin mo yung Chicken Joy ko." So, nilaro niya yung Chicken Joy ko. Tapos, ginanon ko yung damit ko. Tapos, pinakain ko yung ano. Kumain siya ng patty. Yun, burger patty. Kinain niya yung burger patty ko dito. Tapos, ilang mga minutes lang. Hindi minutes actually, a minute or less. Natapos na din ako. Tapos, yun. So, naglinis ako. Sabi ko, "Kuya, thank you." Sabi niya, "Sir, balik na po ako." Okay. Sabi ko, "Pwede ko ba makuha yung number mo?" Tapos sabi niya, "Sir, wag na lang. Alam mo naman saan ako makikita." Sabi ko, Facebook, ay ano, alam, social media. Kahit na ano lang, sabi niya, "Sir, wag." Sabi niya, "Sir, wag." Sabi niya, "Alam mo naman saan ako pupuntahan." Sabi ko, "Ah, sige, puntahan kita ulit." So, malamang, baka mamaya, or baka, alam mo yun, ay Saturday ngayon eh, so, busy kami sa bar, so madaming tao ngayon. Guys, by the way, <laughs> plug ko lang yung bar ko, The Hive Bar, dito sa Marcos Highway, 4th floor, Summer Pines Residences. It's a drag bar. Open siya from 6 p.m. to 2 a.m. Yun, so mag-party tayo. Balitaan ko kayo kung may mangyari ulit sa, ano, mangyari ulit sa amin. Itatry ko lang na picturean kahit na nandun lang kami sa sasakyan. Ganun. Kahit na ano yung baba lang na ano.